Kakagising ko lang pala nito at gabi na naman ako nagising kaya naisipan kung ano kayang masarap kainin ngayong gabi. Kaya dali-dali nga pala akong pumunta sa ref para kung ano man makuha ko ay lulutuin ko, at ito nga pala yung nakuha ko, pork tocino. Kumuha na rin pala ako dito na kung ano man makuha ko, kaya kumuha ko dito ng kamatis at itlog kasi maggigisa ako dito ng itlog na may kamatis. Matik na naman yung lulutuin mo, KuysCharlieboi, parang breakfast na naman sa gabi yung lulutuin mo ngayon ah. After ko nga maghiwa ni Ricardos, eh magbabasag naman tayo ng itlog. Oy, hindi kasama yung shell na yan ha. <laughs> Naglo ay nagbati na pala ako, tapos nilagyan ko ng Magic Sarap tsaka paminta, tapos nagbati ulit, tapos ayan, naggisa na pala ako dito ng sibuyas at kamatis. Pagkatapos ko nga maggisa, eh sinunod ko na nga palang nilagay itong itlog. Tapos in-scramble-scramble ko na siya dito sa may kawali para maghalo yung mga particles, mga organisms. Alam niyo yun? Tapos ayan, hinangon ko na siya. Sa same pan naman, magluluto tayo dito ngayon ng tocino, tapos nilagyan ko ng konting tubig. Ano anong konti? Dami-dami niyan. Hintay lang natin matuyo yung tubig, tapos lalagyan natin ng konting mantika. After nga natin magluto ng tocino, eh hanguin na pala natin yan. Oy, di sunog yan ha, hindi sunog yan. Eh may mga natirang sauce sa may kawali, kaya nilagay ko nga pala dito yung bagong saing na kanin dito sa may kawali, no? At gagawin ko siyang fried rice. Masarap kasi ihalo sa kanin tong mga ano, yung mga sauce ng tocino. Kaya ayan guys, so hinalo-halo ko na nga pala yung kanin doon sa may kawali para makuha ko yung sauce ng tocino na naiwan. Tapos ilalagay na pala natin siya sa may plato, no? Tapos lalagyan ko nga pala ng chili flakes itong mga ulam ko para aesthetic. Kaya tara, food trip na tayo.
Ito nga pala yung simpleng breakfast ko sa gabi, no? Nagluto nga pala ako ng tocino ng Bounty Fresh tsaka ng itlog. Ginisang itlog na may kamatis at sibuyas. Tikman natin, pare. Ayun, oh. Ilagyan mo pala ng chili, ano, chili flakes para aesthetic. <laughs> Oh. Mm. Matamis-tamis itong ano ah. Tocino ng Bounty Fresh ah. Okay ito ah. Mm. Mm. Itong itlog naman oh. Sarap din nitong itlog ah. Ang sarap guys, you know, pag magano kayo, mag-scrambled egg kayo. Lagyan nyo sibuyas tsaka kamatis, sarap nun. Hmm? Hmm. Ito naman oh. Pagsamahin natin. Itlog at tocino. Mm. Panalo. Mm. Lagyan natin ng crunch chili oil. Ito yung chili oil ng ano eh, Summer's Kitchen. Kasi crunchy yung ano niya. You know, crunchy yan. Lagyan natin dito. Mm. Kumuha pa ako ng itlog. Sarap nito eh. Mm. Mm. Sarap. Last bite na natin, pare. Mm. Panalo.